matod pa sa mga doktor ang inong kadaot kid siya tinuod mo na labi na huwag mo sobra ka sa imong imnon daga na kaayaw kadaot yun na siya Isan pag asa ka mga tanah ang tanan nga sobra makadaot yun mabitaw ko nga ako oh. minum ko igu-igu ra -igu, ano hindi mo sobra. Ganang ba sakto lang sa imong paminaw ba? Dili kay palapi ka lang tungod kay age manginom ka. Di naman ayo. Ayo, ginagmay lang. Sakto ra man. Ginag may nga inom. Kon nang papalipas sa oras dili kay dah dinaghan pod oi. Nang uban mo inom sa ang baso dagko kayo. Ako dili. Kuan na, ginagmay lang. Sakto lang mga inom ba. E palipas lang lagi sa oras. Dili ko pahubog hubog. lang. Kuha lang ba. Kung sa moderate. Kaya na lang kainom. Ayaw na lang. Tudahay ng inom. Mga daot mo. Ginagmay lang. Diba? Kaya na lang. I uh -huh.